Alam nyo ba na halos hindi ako makapaniwala nung nakita ko tong lugar na to sa San Juan City? Meron palang nakatagong istorya sa ilalim ng plaza na to na ngayon ko lang nakita ng harap-harapan. Ang lugar na ito ay panahon pa ng mga Espanyol. Oo, mga Espanyol. Tara at samahan nyo kami ni Rio na libutin at pasyalan ang lugar ng San Juan City at ang El Deposito. Alam nyo ba na 14 years old ako nang una akong tumira sa San Juan City? Galing probinsya ay tumira ulit kami sa San Juan City para ipagpatuloy ko ang pag-aaral ko ng third year high school sa San Juan Municipal High School na ngayon ay San Juan National High School na. At itong City Hall ng San Juan na nakikita nyo, nasa likod niyan ang San Juan National High School na halos ilang kanto lang ang layo sa El Deposito na pupuntahan natin ngayon. At sa mahigit 20 years ko nakatira sa San Juan ay ngayon ko lang siya makikita, kaya excited kaming dalawa ni Rio dito. Itong lugar na ito ay ang Plaza ng San Juan. Dito nakatayo ang monumento ni Andres Bonifacio. Dahil sa pinaglabanan ay dito naglaban ang mga Katipuneros at mga Espanyol sa pamumuno ni Andres Bonifacio. Sinugod nila ang lugar na ito para sakupin ang El Polvorin kung saan nakalagay ang mga gunpowder ng mga Espanyol. Gamit lamang nila ang mga bolos laban sa mga baril ng mga Espanyol. At ito ay kinilala as a first major battle of the Philippine Revolution. Marami ang namatay at marami ang nagbuwis ng buhay sa lugar na ito. Kaya ang lugar na ito sa San Juan City ay tinatawag na Pinaglabanan. Meron ding monumento si Emilio Jacinto sa lugar na ito. Ang ganda at ang aliwalas ng plaza ng San Juan, no? Malinis at maraming mga puno katulad nito. Maaliwalas at maganda ang plaza ng San Juan. Pwede ka ditong mag-jogging, mamahinga, o kaya magbalik sa nakaraan. At alam nyo ba kamakailan ay nag-viral ang San Juan dahil sa fiesta at sa pamamasa ng isang lalaki doon sa isang rider? Ang tawag sa fiesta namin dito ay Wata-Wata or Water Festival. At nung una ko nasaksihan at na-experience yung fiesta dito sa San Juan ay sobrang saya ko. Umaga pa lang ay makakarinig ka na ng mga sigawan, tawanan at mga tunog ng mga banda. At ilang beses na rin ako nabiktima ng basaan dito sa amin sa San Juan. Kaya dati kapag nataon na may pasok ako sa trabaho, ay maaga pa lang ay umaalis na ako para hindi ako mabasa. At ito nga palang lugar na ito at mga pangalang nakalista dito. Ito yung mga talaan ng mga pangalan ng mga katipunerong lumaban dito sa pinaglabanan. Sabi nila ay hindi pa daw nakalista lahat ng mga lumaban dito. Sila ang mga bayaning lumaban at nasawi para sa ating kalayaan noon. Kaya napakasarap tingnan at puntahan ang mga ganitong klaseng lugar. At dito sa gusali na ito, dito tayo papasok para marating natin ang El Deposito. Dahil kailangan muna natin mag-register dito at libre lamang ang pagpasok dito. Kailangan mo lang i-check ang schedule kung bukas ang museum na ito, kung kailan kayo pupunta. Alam nyo ba na ang El Deposito ay nagbukas lamang noong 2019? Kaya kahit matagal na ako nakatira dito sa lugar ng San Juan City, ay ngayon ko lang makikita ang El Deposito. Late na nga kami nakapunta kaya nagmamadali na kami dito.
5 minutes lang din. Oo.
Ayun, oh. Ito, tingnan mo to. Ito yung dating, tingnan mo, basahin mo nga. Basahin mo, basahin mo. Ito.
Ano po, modelo ng Fountain ni Galileo?
Malakas. Carriedo.
Kaya,
O, tingnan mo. Fountain in Carriedo, Sampaloc, Maynila. Fountain in Carriedo matapos ang pagpapanisa nito. Ayan. Ito yung Carriedo Fountain. O, tara, tingnan natin.
wow.
Ito ano to?
Fountain.
Sarap, ang lamig. <laughs> Woo! Nasaan tayo ngayon?
El Deposito.
Harap ka dito.
El Deposito.
Malakas.
El Deposito.
Alam mo kung ano to?
Hindi.
Ito yung parang, anong tawag dito? Yung lagay ng tubig, oo.
Water hydrate.
Yan.
Ang lamig. Yan yung ano ng tubig.
Ano yan? Ah, yan yung ano, yung parang filter ng tubig dati. Let's go.
Ayan.
Salaping pilak ni Haring Carlos. Oh, talaga. Pakita natin. Tubig mula sa Aguador.
Ito.
Banga. Dito na ilalagay ng tubig dati, oh.
Ano?
Ayan yung ano.
Wow.
Pwede ba pumasok dyan?
Opo.
Saan yung daan yan?
Ah, yung katabi po nitong building, yung pabilog po.
Ah.
Pababa po kayo dun, yung sa
Wow.
Didiretso na lang kami doon?
Opo.
Ah, sige.
Ayan, parang ayan tayo ang naglalakad.
Ano to?
Bato, ata?
Hindi ba to? Basahin mo.
Material.
Pako na nakuha sa El Deposito nung UP. Ah, pako. Ang laki. Ito. Mga piraso ng uling.
May ulo.
Ito yung mapa noong Plano General del Canal.
Dati. Ito yun yung
Ano yan? Ah, yung ano.
yun.
San Juan del Monte.
Wow! Look like heaven.
O, tinan mo itong mga to. Si Antonio Montenegro.
Negro?
Ano? Ano, basahin mo. Hulyo ng Pangulo ng Nicole Antonio Montenegro nagtagumpay sa mga Pilipinong makontrol ang imbakan ng tubig El Deposito. Ah.
Ano?
Pumping Station Santolan, 1899. Ito yung itsura niya.
Bababa
Tingnan mo to, oh.
Ayan yung tubig.
Aqueduct at tulay sa San Juan. Ito yung San Juan dati. Bilis, tingnan mo.
Ito yan.
Tingnan mo.
Init natin.
Tingnan mo.
Ayan yung itsura ng San Juan dati, oh.
Ayan lang?
Mm.
Paano?
Hukbong Amerikano, San Juan American Troops of the Water. Ayan, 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 ayan. Hukbong Amerikano na nakahimpil sa patubigan sa San Juan. Grabe, tinan mo yung San Juan, oh.
Ano ba ano ko?
Ayan.
1, 2, 3.
Ang mga bala.
Bala, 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 bala.
Mga bala.
Bala. Ano kaya?
Tignan pa natin ito. Ano to? Saan ito? Hindi ba tinitignan yung picture?
Ano ito? Bato?
Ha?
Bato?
Ilog Dam at Wawa, 1932. Ano to? Ito. Ay, tignan mo to, oh. Tignan mo to. Ayan, oh. Ayan yung dati. Ayan yung nilakaran natin.
Dati?
Oo. Mga bahay sa gilid ng parke na pinaglabanan sa naman bandang 1990. Wow! 1990, oh. Malaki na to ngayon, oh.
Ano, pagpasok kaya tayo ng El Deposito dati.
Ito yung El Deposito. Gusto mo pumunta ng El Deposito. Ano itong mga to? Bote ng Anchor Hocking. Anchor Hocking.
Oh,
Ano itong mga to?
underground.
Mga pira-pirasong seramika na nabugaw at puti. Bughaw at puti. Bote ng Knox Glass Bottle. Bote ng Ayers. Glass. Boteng puti ng Pond's Pond. <laughs> Pati yan. Old Spice Bottle. Mga buto ng hayop.
Ano yung underground?
El Deposito. Bababa na tayo? Tara, baba na tayo. Baba.
Under.
Doon lang daw yun sa underground. Gusto mo na pumunta na underground?
Yeah.
Tara, baba. El Deposito. Hindi yan, dito. Saan yung underground, kuya? Ah, doon, tara. Ah, ito. Para makita mo si El Deposito. Ayan, oh.
<clears throat> Sino yung mga yan?
Ewan, tingnan natin.
Spanish. Ay, ito ata. Ito ang daan papuntang El Deposito. Tara. Ito ba?
Thank you, thank you.
Mag-helmet ba?
Ewan.
Mag-helmet ba? Hindi naman. Oh, tara. Pasok, pasok. Tingnan mo kung anong tsura ng El Deposito.
Ano? Ano?
Ooh. Marami namatay dito. Uy, ganda.
Ako.
At ito na nga ang sumalubong sa amin sa ilalim ng plaza ng San Juan at ito ang El Deposito. Dito iniimbak noon ang tubig na nirarasyon sa buong Maynila. Napakalaki at nakakamanghang tingnan ang El Deposito. At alam nyo ba na libre lamang ang pagpunta dito? Kaya kung nagbabalak kayong pumunta dito sa El Deposito, ay tingnan nyo muna ang schedule kung bukas ang El Deposito sa araw na yon para hindi masayang ang pagpunta ninyo at tingnan nyo ng malapitan ng El Deposito. Minsan, ang sarap magbalik sa nakaraan at makita kung ano yung mga mahahalagang kasaysayan na nangyari sa atin dito sa bansa natin. At kung paano tayo naging malaya dahil sa mga bayaning nagbuwis ng buhay para sa atin. At ang lugar na ito ay piping saksi sa mga pangyayaring nangyari noon. Kaya kung magagawi kayo sa mga lugar na ito, ay mas magandang irespeto natin ito, maging tahimik at huwag magkalat sa lugar. At panatilihin yung ganda at ayos ng pinupuntahan natin. Itong nilalakaran namin ngayon ay imbakan talaga ng tubig na ipinamamahagi sa Kalakhang Maynila noon. Tingnan nyo, nakapulot pa ako ng basura dito. Kaya mas maganda na kapag pumupunta tayo sa isang lugar ay dapat hindi tayo nagkakalat. Habang naglalakad kami dito ni Rio, ay nararamdaman ko yung lamig at medyo kaba dahil nga ang lugar na ito ay maraming istorya at marami ring nakatagong kwento. Kaya kung magagawi kayong pumunta dito sa San Juan City ay huwag niyong kakalimutang pumunta dito sa El Deposito para masaksihan niyo ng personal kung gaano kaganda ang El Deposito dito sa San Juan City. Para makita nyo rin at mapahalagahan kung ano nga ba ang pinaglalaban ng ating mga bayani noon. Medyo natatakot na kaming dalawa dito ni Rio dahil kaming dalawa na lang ang nasa loob ng El Deposito. Kaya nagyaya na siyang lumabas. Ngayon ay nakita ko na ng personal kung ano nga ba talaga ang itsura ng El Deposito ng San Juan City. Kaya hanggang sa muli at maraming salamat sa panonood sa amin.